Tuwang-tuwa na naman po ang mga totoong bangag, katulad ni Maharlika, ni na Jay Sonza, Harry Roque. Tuwang-tuwa yung mga yan pag ganitong may bagyo, malakas ang ulan, dahil babahain na naman ang Metro Manila at iba pang lugar dito sa ating bansa. Marami po talagang binabaha ngayon at nakakadurog ng puso na makita yung kalagayan ng mga kababayan natin. Pero sa kabilang banda nga, alam natin kung paanong nagbubunyi etong mga ito. Wala naman kasing pakialam yung mga yan sa kalagayan ng mga kababayan natin. Nagkukunwari lang madalas yung mga litsugas na yan. Kunwari pa na merong Pray for the Philippines. Hindi po bagay na galing sa inyo, Maharlika, yung Pray for the Philippines. Dahil ang totoo niyan, kayo po ang dumudumi, kayo po ang sumisira, kayo po ang salot ng ating bansa. Tapos ngayon meron kayong pa-pray for the Philippines, hinding-hindi po talaga bagay. Okay. At bakit tuwang-tuwa yung mga yan? Dahil meron namang, meron na naman silang uh, maisisisi sa nasa gobyerno. Baha. At yun nga kuno, yung flood control projects na hindi naman daw umuobra ngayon dahil nga nakikita natin yung talagang matinding pagbaha dito sa Metro Manila. Hindi lang sa Metro Manila, ulitin ko, kundi sa ibang panig pa ng ating bansa. Ulitin ko rin na wala po kayong karapatan dyan sa sinasabi niyo, pray, pray for the Philippines. Pray or hashtag pray for, for Philippines. Talaga lang. Talaga ba? Meron kayong malasakit sa ating bansa? Wala po. Dahil kung totoong may malasakit kayo, sana noon pa <laughs> kayo naglaho sa mundong ito para hindi na kayo pamarisan ng ilan pang mga katulad nyo para maghasik ng lagim sa ating bansa. Yan po ang nangyayari. Yan po ang totoong intensyon na itong mga ito. Ulitin ko, Maharlika, Harry Roque, Jay Sonza, at marami pa pong iba dyan sa hanay na itong mga taga-suporta ni Digong. Mahiya kayo ah. At yung linyahan na ito na kuno ay sana magising na ang mga kababayan natin. Pasensya na ha, mukhang ang nangyayari kasi yung mga diehard, yung mga matitino or meron din kahit konting, uh, kahit papano ay nag-iisip din ng tama ng mga diehard. Sa tingin ko, yun ang unti-unting nagigising sa katotohanan na sila ay mga nagoyo at nauto ng mga Duterte. Tapos ngayon gusto nyo isipin na sana sa ganitong pagkakataon, yung baha, yung nangyayari sa K O J C, sana daw ay magising na ang mga Pilipino kung anong klase ng pamumuno meron ang nasa, nasa Malacanang ngayon na madalas ay tawagin yung bangag.
Dahil nga daw sa uh, ninakaw yung pondo na five thousand or, or dahil daw ninakaw yung pondo doon sa five thousand five hundred flood control projects. So tuwang-tuwa kayo. So tuwing babaha, tuwing uulan ng malakas, alam natin nagdiriwang itong mga ito. Dahil siguro iniisip niyo na talagang magagalit ang sambayanan. Ano ho? Pasensya na, pero sinanay ng rehimen ng, ng administrasyon ni Duterte na maging matatag at maging resilient ang mga Filipinos dahil tinikis sa napakaraming pagkakataon. Kaya naging ganito katibay ang mga kababayan natin. May konti ring nagawa. Ano ho? Tinikis eh. Okay? Ang daming naghirap at nagdusa nung panahon na yon. On the other hand, tumapang ang mga kababayan natin dahil kailangan pala talaga nilang lumaban na sana noon pa ay ginawa nila noong panahon ni Digong. Sana ay lumaban at nagsalita. So ayan, ganito po ang nangyayari sa mga kababayan natin ngayon. Ulitin ko lang, hindi kapani-paniwala na meron pa kayong hashtag Pray for the Philippines. Good luck!